Mga pandaigdigang organisasyon, pangkat at alyansa. Hindi kaila na walang sino man o alinman bansa na uunlad kung nag-iisa lamang. Kinakailangan niya makipag-ugnayan sa ibang bansa upang makamit niya ang wala o kakulangan niya. Gabay ng ganitong pangangailangan ng isang uri ng pagtutulungan ang naitatag upang matugunan ang mga pangangailangan ng bawat isa. Iba't ibang samahang pangrehiyon ang sumibol at patuloy pa rin sa pagtutulungan sa kasalukuyang panahon. Sa mabilis na takbo na pamumuhay, iba't ibang suliranin at isyu ang nakakaharap ng mga bansa. Dito kailangan pumasok ang pakikipag-ugnayan ng mga bansa at itaguyod ang pagtutulungan upang maiwasan ang mga panganib at mga suliranin at magkaroon ng pagkakataon na umunlad. Mga tanyag na pandaigdigang organisasyon. European Union. Ang Unyong Europeo ay isang pang-ekonomiko at pampolitikal na unyon ng 27 malalayang bansa. Ito ang pinakamalaking konfederasyon ng mga malalayang estado na itinatag sa ilalim ng pangalang iyon noong 1992. Ang mga aktibidad ng Unyong Europeo ay sumasakop sa patakarang publiko, patakarang ekonomiya sa ugnayang panlabas, tanggulan, pagsasaka at kalakalan. Organization of American States. Ang Samahan ng mga Estadong Amerikano ay isa sa pandaigdigang samahang nakabase sa Washington, D.C., Estados Unidos. Meron itong 35 kasaping nagsasariling estados ng Amerika. Layunin nitong makamit ang kapayapaan at hustisya, itaguyod ang pagkakaisa ng mga estadong kasapi, patatagin ang kanilang pagtutulungan, pangalagaan ang kanilang otonomiya, ang kanilang teritoryo at ang kanilang kalayaan. Organization of Islamic Cooperation. Ang OIC ay isang internasyonal na organisasyon ng 75 estado. Ito ay samahan ng mga bansang Muslim na naglalayong siguruhin at protektahan ang interes mula sa pamamagitan ng pagsulong ng kapayapaang pandaigdig at pagkakaunawaan. Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ang kapisanan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya o kilala bilang ASEAN ay isang organisasyong heopolitikal, ekonomikal at pangkultura ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ang layunin ng samahang ito ay maitaguyod ang paglago ng ekonomiya, kaunlarang panlipunan, pagsulong ng mga kultura ng bawat kasapi at magpalaganap ng kapayapaang panrehiyon. Mga pang-ekonomikong organisasyon at trading blocs.
World Bank, isang pandaigdigang bangko na nagbibigay ng tulong pananalapi at teknikal sa mga bansang umuunlad para sa mga programang pangkaunlaran tulad ng mga tulay, kalsada, paaralan at iba pa na may layunin na pagpapababa ng mga antas ng kahirapan. International Monetary Fund ay isang organisasyong internasyonal na pinagkakatiwalaang mamahala sa pandaigdigang sistema ng pananalapi sa pamamagitan ng pagmasid sa mga halaga ng palitan at balanse ng mga kabayaran, gayon din ang pag-alok ng teknikal at pinansyal na tulong kapag hihingi. World Trade Organization, isang organisasyong pandaigdigan na itinatag upang pamahalaan at magbigay ng kalayaan sa kalakalang pang-internasyonal. Ang WTO ay nabuo noong ika-1 ng Enero 1995, kahalili ng pangkalahatang kasunduan sa mga taripa at kalakalan. Iba pang organisasyong pandaigdig. May mga samahang regional din na bumubuo ng mga trade blocs. Ang trade bloc sa isang kasunduan ng mga bansang kadalasan ay magkakaanib sa isang samahang regional na naglalayong bawasan, paliitin, o tanggalin ang mga taripa at mga hadlang sa taripa sa pagitan ng mga miyembrong bansa. ASEAN Free Trade Area. Ang zonang malayang kalakalan ng ASEAN ay isang kasunduan ng ganap na pangkalakalan ng kaisipan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya na nagtaguyod ng mga pampagawaang pampuok, local manufacturing sa lahat ng mga bansa sa ASEAN. Ang mga tahasang mithiin ng AFTA ay makamit ang mga sumusunod. Una, palakihin ang hangganan ng bilang batayang pamproduksyon sa pandaigdigang pamilihan sa pamamagitan ng pag-awas sa loob ng ASEAN ng mga taripa at walang taripa, at akitin ang maraming panlabas na tuwirang pamumuhay sa ASEAN. North American Free Trade Agreement. Ito ay isang kasunduan na nilagdaan ng Canada, Mexico, United States na lumikha ng Trilateral Trade Bloc sa North America. Ito ay nagbigay bisa noong 1994 na nagbigay daan sa pagkakabuo ng isang trade bloc na maituturing na pinakamataas na pinagsama-samang purchasing power parity sa GDP. Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC, isang organisasyong binubuo ng 20 bansa at isang rehiyong administratibo. Ang mga kasaping bansa ay nagpupulong upang maiayos ang kanilang ugnayang pangkabuhayan. Sinusulong din ng organisasyon ang pagkakaroon ng kaunlarang pang-ekonomiya, kooperasyon kalakalan at pamumuhunan sa rehiyon ng Asia-Pacific. Tampok ang programa ng APEC na tinatawag na Three Pillars. Una, liberalisasyon ng kalakalan at pamumuhunan. Ikalawa, pagpapabilis at pagpapadali ng negosyo. At ikatlo, tulungang pangkabuhayan at pangteknikal.